Yun o, ayan. Good morning guys. Eto naman tayo ngayon sa ating race dito sa Daang Reyna at eto yung mga makukuha na pag tayo nanalo. So, eto yung meron tayong medal, meron tayong, ano ba tawag dito? Hindi naman to trophy, di ba? Plaque, parang ganun, di ba? Oh. So, ayan guys, sa mga mahilig sa mga karera, punta na kayo dito sa Daang Reyna para sa tune-up race at makakakuha kayo netong mga prizes nila pag nanalo kayo. Meron tayong iba't ibang category guys, pero sa ngayon, eto muna yung ating magiging category. Ang unang category natin ay Managers or Executive Category. Shout out pala kay Kuya Dodong sa ating masipag na organizer sa mga race dito sa Daang Reyna. Kuya, ilang laps?
Apat lang.
4 plus 1?
Basta tuwing ano, tuwing dating nila, sabihin mo kung ilan. Yung 4, 3.
Di ka sumali, sir. <laughs>
Hindi tayo obra dyan sa kanila. Ubusan tayo ng hininga dyan.
Ang rules ng laro dito guys, 4 plus 1. Ibig sabihin yung isang lap, neutral lap lang muna yon. Tapos yung apat na laps nila, yun na yung final 4 laps. So ayan na guys, parating na sila para sa kanilang neutral lap. Pagkalagpas nila dito, start na yan.
Quatro.
Nandyan na yung mga may nag-uumpisa ng nag-uunahan.
Quatro, quatro.
Pero yung iba, chill-chill lang muna.
Kaya daw, ako bahala dito. I got you.
Nakikiramdam lang dito. Kasi apat na ikot pa yan sila. So ayan na guys, subukan nating sabayan kung kaya ba nating sabayan. Partida, nakamotor pa ako niyan guys ha. Kadadaan lang nila para sa kanilang neutral lap. So ngayon, eto, tignan nyo naman ang bilis nila. Hindi ko na maabutan, hindi ko na makita kung nasa na sila. Pero eto na yung umpisa ng karera. Ulitin ko ulit guys, ito ay managers category. So nasa mga 50 plus siguro yung iba dito or mga abot na ng 60 plus. Ganyan. Pero tignan mo naman kung pumadyak, ang bibilis. Di ko na mahabol. Subukan nating dumikit guys.
Ang bibilis nila, ang hirap naman nilang habulin. Pero medyo lusong kasi tong side na to. Pabalik na ito ang ahon. Kaya medyo remate talaga sila rito. Bawi sila para sa bago umahon. So ayan guys, kung nakikita nyo, di ba, ang layo ko, hindi ako makadikit. Ang bibilis, umaabot ng 55 to 60 yung trangko ay yung ano nila rito, yung pacing nila rito. Grabe, ang bibilis. Nahirapan akong dumikit kahit nakamotor ako. Partida na, nakamotor pa yan ha. At ayan na nga guys, dito sila naikot. Yan, hindi naman doon sa pinakadulo ng Ibiya. Ayan, malapit na tayo sa kanila, di ba? Pero maya-maya neto, magre-rematehan na naman tong mga to. Di na naman tayo makahabol. Ang bibilis ng takbuhan, 55, 57. Tapos medyo ahon pa to siya kumpara doon sa kabila ah. Hindi tayo pwedeng dumikit doon guys kasi maiilang sila kaya dapat unahan natin sila. Abangan na lang natin doon sa kanto, doon sa hindi naman siya crossing, parang rotonda, yung may Villar City.
Stop recording.
Nakakabilib, grabe. Medyo may mga edad na pero kung pumadyak, akala mo nasa 20 pa lang eh. Ang lalakas, ang bibilis. Bago ang lahat pala, shout out sa aking bagong fan na nasa Saudi Arabia, ang aking asawa. Shout out na rin sa lahat ng mga subscribers ko dyan at mga followers.
Stop recording.
Paki-like naman ng page ko guys, Ninangs Adventures. At sa ibang mga grupo dyan na hindi ko pa na-mention, shout out na rin sa inyo. Medyo marami-rami kayo kaya hindi ko siya maisa-isa. At eto na, last two laps na, last two laps.
Last two laps pa?
At ayan na guys, meron nang nag-break away. Ayaw niyang dumikit sa peloton kaya medyo malayo ang distansya niya sa peloton.
Wala naman ribbon yun.
At eto sila, ang dami-dami na nga nasa likod pala. Kaya naman pala kumawala si kuya. Sinolo niya at siya lang mag-isa sa unahan.
Shout out.
Shout out. Ninang Adventures. Subscribe. <laughs> Hallelujah.
Wala naman ribbon yun.
Das! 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 Das!
Sorry pala dun sa nauna kasi hindi ko talaga nakita na may ribbon siya. Kaya pasensya na po, tao lang. At eto na nga guys, bateng-teng na naman.
Ay na, nagre-rematehan na.
Paremate na.
Remate na, remate.
Sabi na, leste.
Remate na. Pagkabatengteng na guys, ibig sabihin ang kasunod niyan, final na. So malalaman na natin ngayon kung sino talaga ang mananalo sa kanila. At ayan na nga guys, for the win! Congratulations sa inyong lahat. At kita-kita tayo mamaya sa awarding para makuha natin yung mga names ng mga nanalo. Para dun sa mga sumali o meron mang sumabit, congratulations pa rin sa inyong lahat.
May nanalo na.
Halata talaga mga ensayado na kayo, pa ilang ulit na kayong nag-iikot-ikot dito sa daang reyna. Certified Mama. Abangan guys kasi ang kasunod nito, ano na, RB 45 above ang maglalaro. So maya-maya lang konti, abangan natin kung sino yung mga nanalo. Awarding of winners na. Ayan na yung mga mama.
Tres.
Ayan na, mag-a-awarding na tayo. Pero bago yan, tignan muna natin sa cellphone kung sino talaga ang una, pangalawa, at yung mga kasunod.
Pabidyo. Pangalan mo po, sir?
Yan ang ating champion.
Balmes.
Tapos, ito naman ang ating third.
Ah, sir.
BG, Parohino.
Yan. Pesto, pesto. Pipicturan natin muna ang mga nanalo. Tapos na ito guys, meron pa tayong iba't ibang mga categories. So, abangan nyo mamaya kung sino-sino pa yung mga maglalaro. Kasi yung iba dito, kahit nakapaglaro na dito sa Managers Category, maglalaro uli sa ibang category mamaya.
Ganda ng bike eh.
So, ayan guys, abangan nyo at congratulations din sa lahat-lahat ng sumali.
Gaganda ng mga bike.
Hindi lang sa mga nanalo, pati na rin sa mga organizer. Lalong-lalo na rin sa ating sponsor na si Doc Errol. Siya ang ating sponsor sa linggong ito.
Yan. Yan. Pasok po kayo.
Marami pang mga kasunod na videos to guys, kaya abangan. At para naman maging updated kayo, huwag kalimutang mag-like and subscribe. Salamat!
Okay, thank you.